Hey guys, what's up? Welcome to my channel, Jenny's Vlog TV. Okay, for this video po is update lang po tayo, no, sa cooking contest na gaganapin sa aking channel, or dun sa mga nakakaalam, mag-update po ako. Dun po sa hindi pa inform is I'm inviting you all guys na makijoin, makisaya po sa gaganaping contest. Simpleng event lang po. Simpleng katuwaan. This called cooking contest, raising comment po siya. Ang allowed lang po is yung main lang po ang pwedeng mag-comment, no? Hindi po allowed ang ninja or anything else. Main lang po siya and dapat nakasubscribe po kayo kasi nakasubscribe lang po ang allowed na mag-comment. Ang rules and mechanics po natin is, of course, dahil cooking contest, make your own video. YouTube form po siya, no? YouTube size po siya. Ang kanya po is 10 minutes above. Hindi po siya pwedeng bumaba sa 10 minutes yung video nyo na nagluluto kayo. It's all about food. Basta nagluluto kayo kasi cooking contest po siya, no? Standard form po ang needed. 16.9 po yung size niya. Then, dun po sa mga nakakakilala sa akin, pwede niyo po siyang isubmit. Pasa niyo po siya through messenger ko. At dun naman po sa mga kaibigan ni Boss June is pwede niyo po siyang ipasa kay Boss June. Then, si Boss June na po ang mag-forward sa akin. Then, make sure lang po na ang video na isasali nyo or isasubmit nyo is wag nyo po siyang ipopost sa channel nyo kasi ipopost ko po siya dun sa channel ko. Gagawin ko po siyang premiere. Then, after nun, pag ginawa ko po siyang premiere, sa time ng premiere nyo is magko-comment po kayo doon. Or pwede nyo pong ilibot yung link ng video nyo nang sa ganon, pwede nyo po siyang patamsakan, pa-comment, or syempre pagka na-premiere na siya, views po. Kwan po, no? As tulad po ng sinabi ko is, please lang po, wag niyo po siyang i-repost yung kung ano yung sinadmit niyo sa akin. Is wag niyo na po siya ipopost sa any kind of social media nang ma-avoid po natin restriction, no? And then, ang prices po nito is, first prize is 2K, second prize is 1.5, third prize is 1K po siya. Then, magkakaroon po tayo ng conso. 3 conso times 300 po siya. And most views po is Meron po most views. Yung first is 300, yung second is 200. Then, most like po siya is 2 times 150. Yun po ang kanya. And of course, sa iba pong, kung madami po ang sasali, magkakaroon po tayo siguro ng, syempre, consideration po kahit pa paano dahil nag-effort po sila is may konting papremyo naman po mabibigyan. Kaya nga lang po, hindi po siya kalakihan katulad nga po ng first, second, and third. And hoping po na mag-join po kayo. I'm inviting you all po, no? Paalala lang po, raising comment to ulit. Main lang po ang allowed na mag-comment. Uy, mahaba na yung kuko ko. Kailangan na maputol. Main lang po siya, no? Hindi ko disqualified po ang comment ng ninja. Main, make sure lang po na main account lang po ang magko-comment doon sa kanyo, sa video nyo. Siyempre, pag na-post ko na po siya is pwede nyo na po itong kuhanin yung link niya, ipasyal nyo sa any live or patamsakan nyo sa mga kakilala nyong YouTuber or anything else. No? Then, sa premiere nyo, syempre, andun kayo kasi raising comment nga yan. Yung mga main lang po talaga. Para of course, qualified po siya. I-disqualified ko po kasi ang ninja. And of course po, hindi po allowed ang boosting ng like or views. Dapat po malinis ang laro, no? Ang game. So, close ko po yung link ng boosting. Ng kahit ipa-boosting niyo po siya is hindi po siya papasok. Para maging fair po ang laban. So, I'm inviting you all guys na makisaya po kayo, makijoin po kayo sa konting pa laro na ito. Oh, aray ko. May lamok. So guys, inuulit ko po, please join. At your rules and mechanics po, pakitandaan na lang po, no? Once again, this is Jenny's Vlog TV, inviting you all to join to my simple event, cooking contest, raising comment po. Ingat po tayong lahat. Keep safe, everyone. Love, love, love. Thank you so much sa lahat po ng mga sumusuporta sa channel ko. Shoutout nga po pala kay Sir June. Thank you, Sir June, sa malaking tulong sa event na to, no? Tapos sa lahat po ng sumusuporta. May lamok. Naglilinis kasi ako. Dito ako ngayon naglilinis. Naglilinis ako sa kwarto. Sinaglit ko lang, masyado akong busy ngayon eh. Nakagat ako ng lamok. Pasensya niyo na itsura ko kasi talagang naglilinis ako.